A blessed morning, mga mare! Ito ang DIY laundry shop namin at home base lang kami. Bago ako umalis ng bahay, ay papakita ko muna sa inyo kung ano ang kalagayan ng laundry shop namin tuwing umaga. So far, may isang load na labahan na andito na hindi nalabhan kahapon. May mga natira pa ring laundry na andito at ready to pick up na rin na hindi pa kinukuha ng mga may-ari. Kagaya nga ng sabi ko kahapon ay may raket ako ngayong araw bilang isang coordinator. Sa ganito pa namang mga raket ay hindi ko yan tinatanggihan. Aside kasi sa hindi araw-araw ang trabaho na to ay sakto din ang sweldo ko dito para sa pangdagdag bayarin sa mga bills namin. Ang maganda pa kasi sa raket na to, aside kasi sa sweldo namin ay may mga client talaga na grabe maka-appreciate sa trabaho namin from morning hanggang matapos ang event. Ang event kasi namin minsan ay umaabot ng 10 PM na para bang, huy, bibigyan kami bigla ng tip na 1,000 or 500. Di ba malaking tulong at bagay na yan sa kagaya kong pamilyado? At sa mga katrabaho ko rin na mga estudyante pa ay malaki ding tulong para sa pag-aaral nila. May mga katrabaho ko rin dito na nagsimula pa lang as a student at hindi namalayan nakatapos na sa pag-aaral hanggang naging LPT passers na rin. Praise God talaga, basta't masipag at matyaga ka lang sa buhay, wala talagang imposible at dagdagan mo pa ng dasal. Kung tatanungin nyo naman ako kung mahirap ang trabaho ko na to, ay oo naman syempre. Sa pagod pa lang na halos mahigit 12 hours na kailangan mong kumilos. Hindi pwede dito ang mag-break ng 2 hours para magpahinga. Kailangan kasi masunod ang timeline para sa church ceremony ay hindi tayo mahuli. Pero kahit ganun pa man kahaba ang oras ng trabaho namin ay hindi na lang din namin namamalayan. Dahil sa teamwork na meron kami na may halong kasiyahan, biruan, kantyawan na minsan hindi ako sure kung trabaho ba ang pinasukan ko or comedy bar ba na grabe ang OA ng mga katrabaho ko.